Hey, dahil tapos na akong naglinis. So, maligo na tayo. Dito na ako maligo sa taas. So, ito, shampoo, cream soap. Wala akong sabon sa ano, katawan, ito lang <laughs> sour. Wala kasi an-, ano dito sabon na pampaligo. Surf na lang, okay na yan. <laughs> Malinis na po. Ayan. Ayan, malinis na yung floor natin. Oh. Ayan, wala na pong alikabok. So, buksan natin yung ating bintana. Yan, malinis na po sa labas, guys. So, mag muni-muni tayo dyan mamaya. Hello, good morning. Linis tayo sa taas. Ito po. Linis tayo sa labas, saka dito sa loob. Super maalikabok. Ayan po. Uy, maalikabok. Yung salamin, oh. Maalikabok din. Nakalock yata. Ito po ang aming taas sa labas. Ayan, maalikabok. Matagal na akong hindi nakapag-akyat dito. Busy kasi sa tindahan sa baba. Nasa tapat talaga ako ng kalsada. O, oh, ayan. Kalsada na yan, highway na yan, papuntang K C C Mall of GenSan. Dito po yung sentro namin, sentro ng Bulacan. Doon banda. Malapit. Malikabok, super. Linis pa ako dito sa glass, oh. Super alikabok. Ayan. O, pinta lang yung cart curtain para ano, medyo ano, maliwanag dito sa loob. Oh, ito pa. May ano na ako, walis ting-ting. Ito, super alikabok din, oh. Tingnan nyo, oh. Maalikabok. Ayan.
Ayan, malikabok. Pasok po tayo. Ayan, malikabok din, oh. Ayan, so maglinis muna tayo. Magwalis bago mapan. Ayan, oh, super maalikabok. Ayan, super dami ng ano, kapal ng ano, alikabok. Ayan. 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 So, ayan. Binuksan ko yung mga curtain natin para ano, maliwanag. So, tingnan nyo guys, oh, yung glass. Super dikit ng ano, alikabok. Ayan. Doon po yung terrace namin. Labas tayo sa gilid. Dito talaga kami sa kanto. Corner, naka-corner talaga kami. Ayan, doon papunta sa aming plaza. Doon banda. Kalsada din dito, kalsada. Kalsada papuntang plaza namin. So, ayan, kalsada pa rin. Hmm, malikabok din yung screen, oh. So, medyo matagalan ako dito. Oh, matagalan ako maglinis dito. Bali, tatlong kwarto. Oh, tingnan nyo, super kapal. Ayan, kwarto. Bali, tatlong kwarto. Ayan. Oh, Paakyat mo. Ayan, meron ako Papa Jesus sa taas ng aming hagdanan. Yung mini kitchen natin, pag may party dito ako nagpa-party. Ayan, ito oh, hindi pa natang natanggal. <laughs> Ayan, mga plato, mga gamit panglinis. Ano pa? Matagal na yan dito. Siguro mga five months na. Ano to?
Oh, naantok na ako. Super ano, oh. Maalikabok. Wala pa kasi akong ano, yung ano tawag doon, vacuum. Wala pa budget for vacuum. Mano-mano tayo maglinis. Ayan po. Nalinis ko na. Yung sa labas, inuna ko yung sa labas. So, gamit natin pang ano linis. Yan, Muriatic. Para sa C R. Tapos Clorox. Ayan, may downy tayo after na mag ano. Ayan, may pang-glass tayo. Ito, Clorox na powder saka ano, oxalic yata, oxalic. Ayan, may mga powder soap tayo. Oh, nantok na ako, di ba ako nakapag-umpisa, inantok na ako. Mini freezer namin. <laughs> Lord, ang camera. So, umpisa na tayo guys. Para maaga akong makatapos. Siguro mga one hour talaga, one and a half hour. Madilim. Ayan, malinis na. Malinis na ang ating veranda. So, magmuni-muni tayo mamaya dyan. Maganda lagyan ng bulaklak dyan, no? Yung flowering plants. Pero wala. Wala pa kasi nakaano dito sa taas. Hindi pa namin ano, tinutulugan. Kasi wala pang pintura. Pi-, meron na lang linya ng kuryente, pintura na lang saka konting gamit. Ayan, malinis na ang sahig. So, pwede na tayo mag, ano, moni-moni mamaya. <laughs> Ayan po. Ayan. Malinis na. Ah.
Uh, malinis na yung floor. Nantok na talaga ako, guys. So, need na natin magbaba. Ito yung ating uh, bath, uh, C R. Yan, may mini comfort room. Ayan. Ano, blue tsaka pink. <laughs> Ayan. May shower room. Ayan. Simple lang. Pink din yung color. Ay, pink. Ganda maligo dito, oh. Malakas ang tubig. Ayan. Dito gusto ko maligo kasi ano niya, shower. Malakas. Ayan.